What are you guys eating?
Ah, kwek kwek.
Quick, quick.
Filipino street food.
Oh, okay. I need to try that later.
What's your name, your vlog?
Wak wak.
Kwek
Quick, quick.
Quick, quick.
Yeah.
You got good water. How much?
Five zero.
Five zero? Hello, is that coconut to drink? What's the price? How much?
One hundred pesos.
one hundred pesos.
Isa ang ating bansa sa masasabi natin na nagtataglay ng mga magagandang lugar at mga tanawin na talaga namang kamangha-mangha. Idagdag pa natin ang mga historical places at establishmento na may mga nakamamanghang infrastruktura kalakip ang mga kwento at kasaysayang nakapaloob dito. Bukod pa marahil dito ay ang pagiging kilala nating mga Pilipino bilang magiliw at masayahing tao, dahilan kung kaya't maraming mga dayuhan ang naeenganyong bumisita, namamasyal, at ang iba pa nga ay pinipili pang manirahan na, ng tuluyan dito sa ating bansa. Isa na dito ang travel vlogger na kung tawagin ay Chris, o mas kilala sa social media channels nito bilang si Travel with Chris, na may four hundred one thousand subscriber, sa kanyang YouTube channel, kung saan ay layunin nitong bisitahin ang iba't ibang lugar mula sa iba't ibang bansa sa mundo, upang puntahan ang mga magagandang lugar at tikman ang bawat mga ipinagmamalaking delikasiya ng bawat bansang kanyang pinupuntahan. Isa nga sa binisita ni Kuya Chris ay ang ating bansa kung saan ay magiliw nitong nilibat ang bansa at tinikman ang iba't ibang mga street foods na talaga namang patok sa panlasang Pilipino. Makikita naman sa kanyang mga uploaded videos na talaga namang na-enjoy ni Kuya Chris ang naging pagbisita nito sa ating bansa at napangiti ng ating mga kababayan na nakasalamuha nito. Ngunit, isang video nito ang naghatid ng pagkadismaya sa ating mga kababayan, nang magtungo ito sa Fort San Pedro sa Cebu, at tila umano'y inabuso ito ng isang mineral water vendor si Kuya Chris, matapos itong pagbentahan ng halagang fifty pesos na bottled mineral water, at hindi din nakaligtas sa mata ng mga netizens na umano'y kulang pa ang isinukli nito kay Kuya Chris.
You got good water. How much?
Five zero.
Five zero? It's very hot. I don't have small money though.
Okay, I have change.
Oh, you have change.
Okay.
There you go. I need the water.
Fifty, one hundred, one fifty, two hundred, four hundred.
four hundred. Thank you.
Thank you, sir.
Thank you. I appreciate it. Okay. Thank you. Enjoy your day, bro. Thank you for the water. Thank you so much, bro.
Thank you.
Salamat.
Sa lahat ng video ni Kuya Chris sa pagbisita nito sa Pilipinas, ay ito ang pinakamalaki nitong views na natanggap na umabot sa five point one million views, one thousand three hundred eighty-four shared post, two hundred six thousand reactions, at post comment na umabot ng ten thousand one hundred fifty, tapos yung sukli four hundred. Good luck kuya, sana magtagal yung negosyo mo, it's better to be honest sana. Grabe ka naman tol, pinahiya mo Cebu, one hundred pesos for water. Manloloko, grabe naman yan, mapagsamantala, may karma yan, doble pa sa ginawa mong panloloko. Grabe ka sa dayuhan, nakakahiya kayo, that's only fifteen pesos ang puhunan, tapos one hundred pesos ang kinuha mo.
Why it's so expensive? That's only twenty pesos if they sell it in street, but that's only ten pesos in the grocery store. Yan ang hirap sa iba, mapagsamantala, porket ba foreigner, alam na mapera, kaya binibentahan ng mahal, pinapahiya ang bansa natin sa mga turista. Samantala, sa isa pang video na kuha ni Kuya Chris sa parehong lugar at araw, makikita na paglabas nito galing sa loob ng Fort San Pedro, ay muli nitong nasa lubong ang mineral water vendor, ngunit tumanggi na ito nang muli siyang aluking bumiling muli ng mineral water. Bagkus, ay nakita ni Kuya Chris ang isang buko juice vendor, at bumili din sa halagang one hundred pesos.
No, no, not another one right now. Thank you. I'll get one later on. Thank you, bro. I come back. Take care, bro. Hello, is that coconut to drink? Fresh coconut. How much?
one hundred pesos.
one hundred pesos. Okay, let me do one. There you go, sir.
Hindi madali ang pagiging isang vendor sa lansangan, lalo na sa mga kababayan natin na inilalako, at daladala ng mga ito ang kanilang paninda. Kinakailangan nilang tiisin ang pagod, polusyon sa lansangan, ang init ng araw, at itaya maging ang mga sarili nitong kapakanan sa patuloy pa ring banta ng COVID nineteen, para lamang ipaabot sa mga nangangailangan ang kanilang produkto. Ngunit sa isang banda, kung ito man ay totoong halimbawa ng panlilinlang at pangloloko kay Kuya Chris, maliit man o sa malaking halaga, ay hindi pa rin ito magiging tama sa mata ng ating Panginoon. Walang masamang magsikap para sa pang-araw-araw na ating pangangailangan, ngunit hindi naman natin ito kailangan idaan sa hindi magandang pamamaraan. Ikaw na ang humusga.